Teka lang, sino ka? Teka, ako yan ah! Nung pinanganak kami, napagpasyahan ng nabibilang kami sa baba ng food chain.
Bakit kumakahol ang baboy na parang aso?
Buti na lang, hindi ako yan.
Hindi pala panaginip yun! Kapag natulog ako, magigising ako sa kabilang katawan. At kapag natulog naman ang katawang yun, magigising ako dun sa katawang natutulog. Gamit ang katawang to, kaya ko magbago!
Ako si Park Hyeong-seok.
Six-footer pa nga yata siya. Ang hot niya. Sobrang gwapo niya. Para siyang nanggaling sa comic book.
Ay,
Parang di kita kayang pabayaan.
Jinsong, tumigil ka na!
Oh, Hong Cheon, bitiwan mo ko.
Porket pogi ka at marunong kang lumaban, mananamantala ka ng iba!
ang gaan ko.
Parehong ako sila pero ang tingin nila sa akin, magkaibang magkaiba. Pero meron pa rin ibang nabubuli tulad ko noon.
Okay ka lang?
Dalawa man ang katawan ko, nag-iisa pa rin ako. Kaya, ang magagawa ko lang,